Iba't ibang exhibit ang binuksan para sa ika-isandaan at dalawamput walong anibersaryo ng pagkamatay ni national hero Jose Rizal. Tampok sa mga dinisplay ang hinulma niya mismong sculpture ni Josephine Bracken. Nasa frontline ng balitang yan si Laila Pangilinan.
Sa Fort Santiago, kung saan ipiniit si Doctor Jose Rizal bago siya binitay sa Bagong Bayan, matatagpuan ang museo ni Jose Rizal. Higit dalawampung obra ng Quezon Artistry and Creativity ang nakadisplay sa kanilang commemorative exhibit. Nagbigay din sila ng portraiture workshop. Sa main office naman ng National Historical Commission of the Philippines, hanggang huling araw ng Pebrero ang dalawang palapag na exhibit. May mga larawan ng scale model na kasali sa contest noong nineteen oh seven sa pagdisenyo ng monumento ni Rizal sa Luneta. Ang Motostella o Guiding Star ng Swiss sculptor na si Richard Kissling ang kasalukuyan na nakadisplay sa Rizal Park ngayon. Pero alam nyo ba mga kapatid, ito, ito ang Al Martir de Bagong Bayan ng Italian sculptor na si Carlo Nicoli at ito yung nanalo actually sa contest. So bakit hindi ito ang nakadisplay sa Rizal Park ngayon? Nagkaroon daw ng problema.
Problema sa pagkukontrata. It will be taken over by the first runner-up. So ang first runner-up, pinagawa ni Richard Kissling na Motostella, yun yung nakontratang gawin. So it was made in Switzerland, shiniping na lang papunta dito sa Pilipinas.
Nakadisplay din ang Orate Frates, satire sculpture tungkol sa isang praile na imbis na mabuhay ng banal ay naging makamundo. Sculpture ng isang batang babaeng taga-Dapitan na nilikha daw ni Rizal noong eighteen ninety-two. Naka-exhibit din ang Triumph of Death Over Life sculpture na iniregalo ni Rizal sa kanyang best friend na si Ferdinand Blumentritt.
Unang pagkakataon ito ng N H C P na pagsamahin yung mga artworks ni Rizal uh, na nasa iba't ibang koleksyon ng iba't ibang museo ng N H C P. Nais kasi natin ipakita dito kung gaano kalawak yung, uh, yung kaalaman ni Rizal, yung mga interes niya.
Ang mga sumilip sa exhibit, humanga sa obra ni Rizal bilang isang artist.
Maraming hindi nakakaalam ng mga ano, skulptura niya.
Pasabog din ang Rizal Day offering ng National Museum of Fine Arts. Pinagkaguluhan ang Josephine Sleeping o Rizal's Mona Lisa, kung saan hinulma ni Rizal sa clay ang kanyang last love na si Josephine Bracken habang natutulog.
Yung talent ni Rizal is outstanding.
It gave me goosebumps. Makikita natin dito na si Rizal, kahit tinitingala natin siya, ay isa rin siyang normal na tao. Marun-, na, naging isang tao rin siya na marunong magmahal sa isang kabiyak.
Ang kapatid ni Rizal na si Narcisa ang nagtago ng sculpture hanggang sa napasakamay ito ng National Museum. Higit tatlumpung milyong piso na ang halaga ngayon ng Josephine Sleeping. Nagbabalita mula sa Frontline, Laila Pangilinan, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.